Hello everyone! Welcome back to my channel again, Jenelyn G. Alejo. At ayan nga, ang video ito ay, yun, magsesemento tayo ng ating garden. At syempre, tapusin ninyo ang panunood para maitour ko kayo dito sa ating garden at maipakilala ang ating mga halaman. Ayan, yung mga tinuturo ko dyan guys ay yun ang sesementohin natin dahil kung nakikita ninyo hindi natapos dahil nagkulang nga ang ating buhangin at saka semento. Ayan, nagpabili ulit ako ng semento doon sa tinuturo ko ay sesementohin natin. And ayan guys, ito ang itsura ng ating garden ngayon. Yun, kung nakikita ninyo yung mga puting nakapaso, yun yung iniripat natin ng mga nakaraang araw. And nakikita ninyo guys, ganyan yung ating garden ngayon. At sana manood po kayo hanggang sa huli para makita ninyo kung ano ang naging resulta. Ganyan ang garden natin ngayon guys, kaya enjoy watching po. At ito na nga, at ayun, sobrang init nga guys. Kaya ang ginawa ko dyan guys ay gumawa ako ng lilim ko dahil sobrang napakainit ng panahon. At ayan, kung nakikita ninyo guys, ayan, ginawa ko na. At grabe, tignan, sobrang init yan guys. And ayan, binuhos na natin ang semento. Yun. At ilarga na natin guys. Yun. Ako nang gumawa guys dahil laging busy ang aking mister. Kaya yun, kung kaya naman natin gawin, gawin na natin. At ayun, exercise ko na rin din dahil tignan nyo guys, nananaba ng tao. At saka guys, kaya hindi rin na ituloy na naisemento yon dahil mga nakaraang araw ay nagkasakit tayo. Kaya ayun, tuloy na natin para matapos. Yun, tuwang-tuwa ako dito guys dahil nasesemento na yung aking harapan. Dahil nga kapag ako'y nagdilig o kaya naman umulan, maputik kasi dyan. Eh konti lang yung nasemento. Kaya ayan, isinesementohin na para yun, maganda ang apakan natin. At ayan, enjoy watching po. Sana manood kayo hanggang sa huli para makita ninyo ang resulta. At ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood ninyo lagi at support sa akin. At sana patuloy pa rin kayong manood sa aking mga video. Maraming salamat. At ayan, natapos na ang ating nasemento dito sa isang area na ito. Ayun, dito naman sa kabila, sisementohin din natin guys. Yun, kapag nagdilig tayo, hindi na tayo mapuputikan. RT yarn. Yun, dito, tignan ninyo kung nakikita ninyo, ang sobrang init, napakainit. And ayan na guys, start na natin gawin. Tanggalin ko muna yung mga nilagay kong mga pots doon at iayos. Ang sikip dyan, nahihirapan ako guys na iayos dyan banda kasi sobrang sikip. Yun, start na natin ulit magsemento. At ayun, maraming maraming salamat sa mga nanonood. Shout out sa inyo. Yun. Thank you so much. Wala naman akong ibang sasabihin kundi thank you. At ayan, sobrang init na dyan guys. Tapos yung aking cellphone, napakainit na din at malapit na maglobat. Kaya hindi na i-video lahat ng kung anong nangyari dyan. Kaya ayun, pasensya na sa mga hindi na i-video. Yun, at least kahit papano guys is naipakita ko sa inyo kung paano ko ginawa ang pagsesemento. 'Di ba? Kayang-kaya din naman natin magsemento. Ayan guys, thank you talaga sa panonood at suporta. Sa mga nanood sa aking mga video, maraming maraming salamat. So, enjoy watching po. At ayan. At ito na nga guys, natapos na. Tinapos ko na. <laughs> At ayan, ito na, natapos na. Ibinalik ko na rin din yung ating mga halaman dito. Ayun. O diba, kapag nagdilig na tayo, hindi na maputik. Maputik kasi dyan guys. Kapag nabasa kasi yung lupa, malambot at saka mabilis dumikit sa tsinelas. Kaya ayan, ito na yung mga halaman dati. Yan, ito yung aking foxtail. At yun, may tanim din tayong sili. May sili din tayong tanim dito. At saka may adenium tayong kulay red. And nakalimutan ko pangalan ng halaman na yun guys. At ito at ating mga cactuses. Ating mga cactus. And ayun, may mga maliliit tayong cactus dyan. At ito ang ating snake plant. Yun, forever rich. And ayan. Ito yung mga tinanim natin na seeds ng cactus guys. Ayan, malalaki na sila. Yun, ganito ang ating garden ngayon. Ito, tong lalagyan na ng tore na to ay nakita ko lang sa isang vlogger din at isang plantito din ng cactus. Kaya ginaya ko. And ayun. Ito, meron tayong colorful na cactus dyan. Siyempre, cactus lang. And ito, ayun, gustong gusto ko to guys, Gasteria.
And ayan, papakita ko. At ito ang rubber tree na teneke, rubber tree. Ayan, ito yung minarkot ko guys. Ayun, buhay na. Ito, dito, ito yung kadugtong ng ating minarkot. Ayun, malaki na. Kung nakikita ninyo guys, malaki na siya. Yan. At ito rin, yun. Meron tayong adenium nito. Kung napanood nyo yung green half ko, yan na po. Yan na po siya yan guys. Yan ang ating snake plant na yellow. <laughs> Hindi ko alam ang main name niya. And ganyan, ganyan na. Kung nakikita ninyo guys, ayun, tuyo na, tsaka maganda na, hindi na tayo mapuputikan. O, di ba? RTR! <laughs> Yun, yan. Ito yung mga seeds na tinanim natin nun guys. Malalaki na. Kung meron akong video dito noon, ito na sila. And ayan, ito, meron tayong agave dito na binili ko galing ng Benguet. Madami akong biniling succulents, yan lang ang natira na nabuhay guys. Yan, meron din tayong succulents dito, ang itong Purple Delight. Matagal ko na rin ding tanim to guys. Ayun, sila lang ang nagtagal na halaman ko na succulents. At ito naman yung aking binobonsai na adenium. And ayan guys, o diba ang ganda niya. At ito naman yung aking ginawang rice terraces. Ayun, nabasag kasi yung paso dyan guys, kaya ginawa akong ganyan. At ito naman yung favorite na pots ni Ate Cecil. Ayun, buhay pa rin yung mga halaman, yung succulents. At ito naman ang ating prinopagate na Purple Delight. At ito naman guys yung bigay ni Sis Donna. Ayun, dalawa lang yung naging dalawa lang sila. Hindi na siya nag-anak at lumaki na lang siya ng lumaki. Ayun, malaki na yung binigay ni Sis Donna, si Mama Donna TV. Ito naman ang ating mga cactuses. Puros cactuses na lang ang sasabihin ko guys kasi hindi ko naman alam ang mga main name, yung kumbaga talagang pangalan ng mga cactus na kumbaga ano, basta yun. <laughs> At ito naman yun. At yun naman yung sinasabi ni Miss Marge na matakaw daw sa tubig pala yun. Kaya pala, hindi ako nakakabuhay ng ganun. <laughs> Ayun. At ayan, nasa baba at ating mga halaman. And meron din tayong ito, pillow plants. Ayun, naalala ko si Sis Tess de la Cruz dito. Yun, favorite niya kasi ito daw. Nakita niya kay Miss Marge Santillan. Yun, naalala ko silang dalawa dahil kay Miss Marge at saka itong pillow plants na to. And meron din tayong adenium ulit. Ito, nag-graft din ako dito ulit ng adenium, yung mga buto niya.
Ayun. Ay, hindi pala. Pollinate pala yun. Nag-pollinate ako. Yun ang naging resulta ng bunga ng adenium. And ito yung mga matitibay na succulents natin. O, diba? Pillow plants ulit. Sisters de la Cruz. Shout out! And eto, yung mga matagal ko na rin ding halaman. Yun, may mga nakasabit dyan. At sa dulo na yun, bigay ni Sis Donna yun, sleeping pothos. And ito, bigay din ni Sis Donna to, nung nagpunta ako dun sa kanila. Ayan, Manjula pothos to. Ayun, Manjula pothos. At saka, ito namang pothos na to, ang na dito ko tinanim dito sa may plantsahan. Kung naalala ninyo, napanood ninyo yung video ko na yon, dito ko tinanim yung plancha sa plantsahan. Ayan, malago na siya, guys. At ito, mga kasamahan niyang halaman, pothos, at saka nakalimutan ko pangalan nun guys yung isa. And ganyan ang itsura ng ating garden. Dito naman tayo, ikot natin. At dito, meron tayong halaman dito. Dito sa area na to, nandito din yung mga bigay ni Sir Plantatay. Ayun, di ko na naipakita dun yun guys. At saka ito, Dieffenbachia ba ito guys? Ayun. Hindi talaga ako magaling matalino sa mga pangalan ng ating mga halaman. At saka ito naman guys, ang bigay ni Miss Marge Santillan sa akin. Ayun, ang Monstera Deliciosa. Ito, singkamas yan guys, tinanim ko. At ito na naman yung green ko, marketing pala. Minarkot kong lemon lime tree, rubber tree. Yan, meron tayong bougainvillea dito. Ayan, matagal ko na rin ding halaman, lumaki na. At grabe guys, sobrang init kasi dito kaya nagda-dry yung mga ating mga halaman. Mabilis matuyo. Matuyo yung mga lupa. At ayan, ito, hindi ko alam ang pangalan nito. Ayan. Basta itutour ko na lang kayo. And ito, yun, pillow plants ulit. Shout out kay Sis Tess de la Cruz at saka kay Miss Marge Santillan. Yun. Lagi ko yung naaalala silang dalawa dahil yun, napanood ko kasi na favorite ni Sis Tess de la Cruz ang pillow plants. Ayun. And yun, kung nakikita niyo yung nasa kaldero na yon, yun, bigay natin si Ate Josephine Bauyon yun na cactuses. Cactuses! And ayan, yung mga nandito. Ayan, meron tayong kamatis. Meron tayong kalamansi. May mga butil na yan guys, maliliit. And yun, masukal din doon, matumi. <laughs> And ayun, ito yung karugtong ng aking minarkot na lemon lime tree. Ayan, at tingnan niyo to guys. Ayun, hindi ko na antabayanan na Na antabayanan yung bulaklak niyan. Yan. At ito guys, meron na naman akong green half dito. Ayun, adenium. Hilig ako mag-graft guys ng adenium. Yun, ito buhay na. Buhay na siya guys. Tingnan ninyo. Ayan. At saka ayan guys, oh, di ba ang ganda ng bulaklak? Yellow. Yun. Naalala ko ulit si Sis Tess de la Cruz doon. Mahilig din sa yellow tulad ko. Ay, yellow. Yun, yung mga tinanim ko. And ito, may sili tayo ulit dito. Hinog na. At merong green. Ayan, green siya. Green yung isang buong. Hindi maanghang yan guys. Panghalo sa paksiw, ganun. Yan, Purple Delight. Eh, ayan, ang sukal na talaga ng aking garden guys. Tignan ninyo, ang lalaki na nila. And ito, tignan ninyo guys, napakaganda. Napakagandang bulaklak ng adenium. Yun, tagal na niyan. Ay, <laughs> nasamid ako. Ayan, ang tagal na yan guys. Ayun. Na mga 3 years na siguro, 4 years. Ayun. Gusto ko nga padamihin sana yan. At ayun, patapusin ko muna yung bulaklak niya bago ako mag-propagate ng gano'n. Yan, ganyan ang itsura ng ating garden. Ayun, may nakasabit. Masukal. <laughs> Ayun, magulo. Ayun, meron tayong, tingnan ninyo guys, ito ay spinach. Ayun. At ngayon, meron talagang ang adenium ngayon, panahon nila, nagbubulaklak. Oh, ganyan ang itsura ng ating garden guys. Yun, ito, pillow plants ulit. Ayun. Napakabait ng pillow plants. Siguro sing bait ni Sis Tess de la Cruz. Oh, shout out Sis Tess. And ayun, 'di ba? Kahit na iwanan mo lang yan dyan, bubuhay yan dyan. Oh, 'di ba? Yun, ang ating bougainvillea. Yun, maganda yan. Puputulin ko yan guys pagkatapos niyang magbulaklak. Yun, may mga agabe tayo dun sa tuktok, sa taas. Ayun na yun, tore. Ang ating foxtail. Diba? Ang ganda ng ating foxtail. At tapos dito sa baba, nagtanim ako ng kamote. Ayan guys, oh. Ayun, to, mayroon din tayong spinach. Ayun. Yung mga bunga niyan guys, nahulog dyan, kaya hinayaan ko na lang. Para may gugulayin tayo. Uy, gugulayin. Ayan, kamote. Dati, nililinis ko yan kapag masukal na madaming damo. Ngayon, hindi na. At tinaniman ko na ng kamote. Yan, meron tayong malunggay. Kaya kapag nagluto tayo ng munggo, halo natin yan. Yun, kaya sinasabi ko kay Sis Tess, mahal daw sa kanila ang malunggay.
Ayan guys, tignan ninyo, napakalago talaga ng bulaklak ng ating adenium. Panahon talaga nila yung pamumulaklak ng adenium ngayon. Diba? Ganda. Pink at saka green. Oh, may spinach tayo. Yun, kapag gusto mo maggulay ng spinach at saka pag gusto mo manguha ng kamote, meron tayong kamote dyan. Kaya yun, ganyan. Ganyan na. Kaya sinasabi kong masukal ng ating garden guys. Ayun. Tipid-tipid. Ito, mayroon din tayong pencil cactus. Ayun. Tama yung sabi ni Ate Cecil. May mga dahon na maliliit. And ayan, ikot tayo ulit. Balik tayo dun sa harapan. Yun. Ganda talaga ng adenium mo. Kulay. Kulay pink. Shoutout sa mga mahilig sa kulay pink. At ito, ang ating mga cactuses. Ayun. O, daanan natin ulit itong magandang adenium. Ang ganda-ganda niya, no? Yun. Nagagandahan ko yung bulaklak niya. Iba kasi yung may kulay kasi. Oh. Ito na naman. Tignan ninyo. Oh. Pillow plants ulit. Ayan. Sabi ko nga sa inyo, mabait talaga ang pillow plants. Yun. Ang ganda ng kulay sa personal niyan, guys. Kulay brown. Brown na nag-orange. Hindi ko maintindihan. Stress na stress siya. Sobrang init kasi dito. At hindi laging nadidiligan yan. Kaya ganun. May bulaklak na rin. O ito, pillow plants ulit. <laughs> Grabe. Parang naging favorite ko na talaga ang pillow plants. Ayun. Ito yung sinasabi ko. Sleeping pothos na bigay ni Sis Donna. And ayan, balik na tayo sa ating harapan. Yan, sa ating sinemento. Yan. Ganyan siya guys. O, ito na yung ating nasemento. Yun, hindi na tayo mapuputikan. Mapuputikan ulit. Ayun. At ito na ang ating sa may labasan ng pintuan. Ito, ganda-ganda ako dito guys. Ayun. Pilit kong inaalala yung pangalan nito. Nakakalimutan ko yung pangalan niya. Pero ang ganda. Yun. Nagagandahan ako dun sa kanyang pagka-laylay. At ito na yung tinanim ko noon na cactus ulit. Ayun. 'Diba? Sobrang dami na ng babies. Yan. Gusto ko kasi yung makumpul-kumpul. Yan. Yun, yung cactus na yun, nag-yellow. Ewan ko ba kung bakit ano nangyayari sa kanya. Siguro may sakit siya. Yan, mayroon din akong tinanim dito sa bao. Yan. Hindi ko alam kung mother of thousand o million of man, ano yun. <laughs> Yun, ito rin. Mahilig talaga ako sa mga cactus na kumpul-kumpul. Gusto ko kasi kumpul-kumpul sila.
Yan. Ayan ulit. And ito na naman yun. Papakita ko sa inyo guys ang bromeliad yun. Maganda sila doon. At ito ang, yan naman ay ang devil backbone. At ipapakita ko rin sa inyo guys ito. Tingnan ninyo guys, mayroon siyang fungus. At mayroon siyang bulaklak. Ayun. Ayan, napabayaan ulit. Lilinisan ko ulit yan guys. Nagkaroon ng fungus. Lalagyan ko ng pesticide na ibang, nakalimutan ko rin yung pangalan. Basta lalagyan ko para gumaling na siya. Matanggal yung fungus. Yan. Ayan. <laughs> And kung nakikita ninyo guys, ganyan siya. Ito yung mga tinanim na natin na cactuses na colorful, mga candies. Candies dati kasi maliliit sila dati noon. Ngayon medyo malalaki na sila. Gusto ko sana lumaki pa ng husto. At ito guys, nakikita ba ninyo to? Kapag namunga to at nahinog yung bunga, pag kinain nyo, lahat na ng panlasa mo, nakakainin mo matamis. And ayun, cute cute. Cute cute talaga nito. Ayun. Nakikita na ko ah. At ito naman, shout out kay Core Christy Vlog, Sis Core. Tinaniman ko na yung binigay mong footprints <laughs> ng aso, dog. Ayan. Yan, Sis Core Christy, yung angel, ayan. At ito naman ang ating variegated jadelet. Ayun. So gusto ko rin yan. Yun. Ito na, meron tayong Groot, at meron tayong, ayun, owl, mayroon, basta yan, ganyan ang tsura ng ating garden ngayon. Yun. Natutuwa ako kasi, yun, malalaki na sila. At meron tayong owl dyan. Bigay ni Sis Core din yun, yung owl na yun. Ayun. Yun, oh, ay. Yun, mag-enjoy po kayo manood guys. Ayun, meron tayong cactus dito. Kumpul na naman ulit. Gusto kong ilipat yung mga babies niyan guys, tanggalin. At na, yun, may plano ako dyan. Tatanggalin ko na. Yun, may Groot ulit tayo. Ayun, cactus ulit sa taas. Ayan, meron tayong ulit pillow plants ulit dito. O, di ba? Pillow plants ulit. Ayan, bait talaga ni pillow plants. At ayan, cactus ulit dun sa taas. Ayan, ganyan ang itsura ng ating garden sa harapan. Yun. Yan pinagkakaabalahan ko guys kapag ako'y lumabas na sa aming bahay. Yun, may owl tayo dyan. Yun, favorite ni Miss Marge Santillan. O, si Score! <laughs> May Hello Kitty tayo. Diba? Malaki na yung tinanim ko dyan. Ayun, ang liliit. Yung cute cute.
Gustong gusto ko yun, ma-cute, cute, cute. And ayun, 'di ba? Ang cute, parang maliliit na roses. Ayun. At meron, ayun, Miss March, shout out. Ayun, pinagtabi ko yung Miss March kasi ang pangalan nun kwan na yun, headpat, at saka yung kanyang mug. Ayun, cactus ulit, cactuses, simple. Yung mga kwan lang, low variety. <laughs> And ayun, ito sila. Yun, shout out nga pala kay Sir Plant Tatay. Ito yung binigay niya na cactus. Yun. At ito, yan, may mga thousand of millions tayo dyan. Mother of millions. Ayun. And ganyan guys, ayun. Ganyan na itsura ng ating garden. And ayan guys, ayan. Ito, oh, hindi ko alam ang pangalan yan guys. Yan. Doon sa taas na yon, cactus ulit doon. Yun, cactus na yun, tumatangkad. Yan. At ayun, kung naalala ninyo, may in-order ako kay Juanitos air plant. Ito na sila. And ayun, jadelet na jade. <laughs> At ito na yun, yung ating prinopagate na Purple Delight. Ayun. Yan, meron tayong Forever Rich. At saka ito, Money Plant. At ito, yung ano pa, laurel. At ayun, meron ito, dry na dry na sa sobrang init. Ewan ko kung anong problema niya. Yun, meron tayong gabi doon sa taas at saka bromeliad. Ayun. Nilagay ko sa taas yung mga bromeliad guys para hindi tayo matusok kapag dumaan tayo. Yan, meron din tayong Fiddly Pig. Ayun. And, ano pa? Yun, ikot lang natin. Yun. <laughs> Ito pala guys, ayun, ang ating prinopagate na Purple Delight. Nahirapan silang mabuhay dito sa pots na to. Parang gusto ko silang ilipat. Yun, may mga pops na sila. Pero yung iba natutunaw. Ayun. Sana magtuloy-tuloy para makapabuhay ako ng kumpul-kumpul ulit na Purple Delight. Ayan, gusto ko silang ilipat doon sa mas malaking, ayun, dito. Dito ko sila gustong ilipat guys, para magsama-sama na sila. I-video ko yan guys. Ayun, ilipat ko siya dyan. Pag minsanin ko na lang siya dyan. Para minsanan na. Yun, para hindi naaabala yung paglaki ng ating Purple Delight. May mga pops na sila guys, tignan ninyo. Yun, magtuloy-tuloy sanang mabuhay yan. Eee, parang na-imagine ko na magkumpul-kumpul sila. Yun. At yun, purple, pillow plants ulit. Ayan. May pillow plants ulit tayo.
Ayan. Mahilig talaga tayo sa pillow plants na. <laughs> Yan, ganyan ang itsura ng ating garden guys. Ayun, masukal. Yun, kaya yun. Yan ang mga pinagkakaabalahan ko kapag ako'y na stress. Stress! Ayun. O, diba? Ang ganda. Yun, maraming maraming salamat guys sa panunood hanggang sa huli. Sana wag kayong magsasawa magsuporta sa akin. Guys, don't forget to like, subscribe, and share na rin guys para may makapanood ng iba. I-click na rin guys ang notification bell para ma-update kayo sa mga ating bagong upload ng mga video. Ganyan ang ating garden. Maraming salamat!